Magandang araw ho sa lahat, lalong-lalo na sa mga kaguruan ng Department of Education or DepEd o kahit na yung mga nasa private sectors. Now, tinanggal na sa pwesto si Divina Nietes, punong guro ng Colonel Ruperto Abilio National High School sa bayan ng Lawaan sa Antique, kasunod ng kontrobersyal na insidente ng kanilang seremonyas ng pagtatapos. Ito ang inihayag ni Undersecretary uh, Claire Castro ngayong araw. Ayon sa ulat, makikita sa isang viral video na inutusan ni Nietes ang mga magsisipagtapos na estudyante na hubarin ang kanilang mga toga. Ayon sa kanya, hindi raw ito bahagi ng itinakdang kasuotan, ngunit taliwas ito sa mga naunang kasunduan ng paaralan at mga magulang na pumayag na magsuot ng toga ang mga mag-aaral sa kanilang graduation. Dahil dito, agad na nagsagawa ng investigasyon ang Department of Education. Nilinaw ng DepEd na hindi ipinagbabawal ang pagsusuot ng toga o sablay sa mga graduation ceremony. Sa ilalim ng DepEd Memorandum Number twenty-seven, Series of twenty twenty-five at DepEd Order Number nine, Series of twenty twenty-three, maaaring isuot ang toga o sablay bilang optional na kasuotan, katuwang ng casual, formal or school uniform na pangunahing attire. Umani ng matinding batikos mula sa mga magulang ay estudyante ang naging aksyon ng punong guro. Ramdam ng marami na tila nawala ang diwa at dangal ng pagtatapos dahil sa naging insidente. Hindi rin ito ang unang reklamo laban kay Nietes. Noong twenty twenty-three, halos five hundred students, mga guro at magulang ang nagsagawa ng protesta bunsod ng umano'y pang-aabuso ng kapangyarihan at mismanagement sa loob ng paaralan. Agad namang kumilos si DepEd Secretary Sonny Angara matapos ang insidente. Kinumpirma ni Undersecretary Claire Castro ngayong araw sa isang press conference na tinanggal na si Nietes bilang principal sa naturang paaralan. Gayunman, nilinaw ni Castro na ang usapin ng kanyang lisensya sa pagtuturo ay hindi sakop sa utos ng Pangulo. Sa ngayon, patuloy pa rin ang pagriripaso ng DepEd sa insidente habang sinisiguro ang kapakanan ng mga mag-aaral at ng buong komunidad sa paaralan ng Antique. Yan ho ang update doon sa principal. Pakinggan natin ang bahaging ito ng press conference ngayong araw.
Usec, may update na po ba doon po sa ah, isang principal po sa Antique na nagpahubad po ng toga during graduation rites po?
Mm-mm. Opo, ah, dahil na rin po sa naging direktiba po ng Pangulo, maagarang pong kumilos ah, ang ating secretary, DepEd Secretary Sonny Angara, at ang sinasabi pong guro ay ah, tinanggal na po bilang principal sa nasabing eskwelahan.
Ma'am, tinanggal as in uh, removed, hindi na siya pwedeng mag, as principal, pero lisensyado pa rin po ba siya?
Hindi na, as principal from the school. Ah, tinanggal naman po siya sa pagiging principal. Yung lisensya, oh, yung license naman po niya ay hindi naman manggagaling sa pag-uutos ng Pangulo o ng, ng DepEd Secretary.
So does it mean po na pwede pa rin siyang magturo sa ibang mga public school? Allowed pa rin po ba siya?
Allowed pa rin po siya at syempre titignan pa rin po kung ano ba ang klase, ah, ang kanyang ah, behavior. Kailangan po yan. Importante po yan, lalo na po at ah, siya ay ma- isang guro.
Nabanggit niyo po na natanggal na po yung principal. Doon ho ba, tapos na ho ba agad yung, wala ho ba ang isasampang kaso pa sa kanya bukod sa pagkakatanggal niya?
Ah, yan po ay kukunin muna natin kung ano ba ang dapat na gawin pa ah, ni ah, Secretary Angara. Pero for the meantime, ito po ay mabilisan na action na ginawa po ni Secretary Angara.
Thank you po.
Ano sa tingin mo, kabayan? Makatarungan ba ang ginawa ng DepEd doon sa principal ng Lawaan sa Antique? Just comment down below. Magandang araw ho sa lahat.